Magandang umaga po. Ito po ang unang balita na mag-usap tayo by Vicky Ozawa. Pinay na hinuli sa Romance Sagi na pag-utusan lang daw. Follow-up news tungkol sa kababayan nating Pinay na hinuli, age sixty-seven years old, noong May eight sa International Romance Scam Charge. Naglabas ng pahayag ang kababayan natin na siya ay napag-utusan lang din daw sa S N S para magpadala ng message sa biktimang babae tulad ng Aishite Mas upang mahulog ang loob nito sa kanya. Ang pag-withdraw din daw niya ng pera sa A T M ay napag-utusan lang din daw siya sa S N S. At yan po ang unang balita na mag-usap tayo by Vicky Ozawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami hindi ka iiwan. Yugto ng
Ito po ang pangalawang balita na mag-usap tayo by Vicky Ozawa. Pinasara ng D M W ang kumpanya para sa di umano'y illegal na pangangalap. Nakatakdang ipasa ng Department of Migrant Workers ang kaso sa Department of Justice para sa prosecution sa ilalim ng Republic Act eight zero four two laban sa isang immigration consultancy firm dahil sa umano'y illegal recruitment ng mga O F W sa Canada mula noong twenty twenty-one. Sa opisina ng Dream Pathway na matatagpuan sa Mandaluyong City, personal na nahuli ni Cacdac ang may-ari at mga tauhan sa kanilang opisina. Sa kabila ng maraming lisensya nakadisplay sa mga dingding nito, walang ibinigay ang D M W na mahalaga para sa legal na operasyon. Hindi nagbigay ng pahayag ang may-ari sa media, ngunit idebinensa umano ang kanilang mga aksyon kay Cacdac, na sinasabing nakatutok sila sa permanenteng residency track at hindi sa mga O F W. Gayunpaman, binigyan diin ni Cacdac na ito ay nasa tabi ng punto dahil ang kanilang pangunahing tungkulin ay dapat nakapakonsulta sa visa kung papak- kung pakikitungo sa mga permanenteng residente. At yan po ang huling balita na mag-usap tayo by Vicky Ozawa.
Chika Talk for today.
Jaden Smith binasag ang katahimikan sa mga claim na biktima siya nina Will and Diddy. Magtipon kayo mga kababayan dahil hindi pa tapos ang Diddy season. Sa pagkakataong ito, ang tumayo ay si Jaden Smith. Kailangan aminin, hindi iyon isang pangalang inaasahang ilalabas ng sinuman. Pero ito na tayo. Tila pagod na si Jaden na itago ang sakit at lahat ng pinagdaanan niya kay Diddy.
Ngunit ang tunay na nakakagulat ay ang pagkaladkad niya sa kanyang sariling ama sa kaguluhan. Oo, tama ang narinig mo. Inilagay ni Jaden si Will doon mismo kasama si Diddy at tila ang mga tagahanga niya ay tunay na drama ng pamilya. Pakiramdam ng Karate Kid ay sinamantala siya nina Diddy at Will at sa totoo lang, iyon ang nagpapaliwanag na marami sa kung ano ang kailangan tiisin ni Jaden sa panahon ng kanyang karera. Ang mas masahol pa ay sinusuportahan ni Jaguar Wright ang kanyang mga claim. Ano ba ang kwento dito? Sina Will at Diddy ba talaga ang nabibiktimay sa kanya? O hinuhugot niya ang mga kuneho mula sa kanyang sombrero para manatili kasalukuyang panahon? Alamin natin. Andiyan ang mga chika talk for today.